Ito na mga idol ha, tunghayan natin ang performance ni Jonas Magpantay, ang dating champion nung nakaraang taon sa uh, nung twenty twenty-three sa General Santos City Ten Balls Tournament, sponsored by Manny Pacquiao. Ayan. Ngayon mga idol, tira tres si Jonas. Walang pasok, alanganin.
Walay oras nga nagamit. Walay oras sila.
Nine lang, nine race. Wala.
Tinitingnan pa niya kung saan ipadaan ang bola.
Ah, grabe.
Ay, pinakising lang pala.
Pinakising pala yun.
Grabe, ang galing.
Grabing galing.
Ang galing talaga ni Jonas mga idol, no?
Pinakising pala mga idol, ha.
Pinakising lang pala. May daanan naman yun sa ano, sa kabila. No, doon sa dulo. Yan, binagsakan. Binagsakan lang mga idol ang singko. Binagsakan, tira sa si Jonas. Jonas Magpantay. Ayan, preparasyon sa city, nakatutok na sa Gis na nakadungaw sa butas. Tapos ang laban mga idol, panalo.
Jonas Magpantay.